Haharapin umano ni Attorney Harry Roque ang kasong Qualified Human Trafficking na isinampa ng Department of Justice. Panggigipit ng Marcos Administration ang turing ni Roque sa naturang kaso na kaugnay ng umano'y kinalaman niya sa iligal na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Sa virtual news conference, sinabi ni Roque na binababoy ang justice system dahil sinasampahan siya ng kaso ng walang batayan. Pero idiniin na haharapin niya ito sa korte. Hindi siya magiging pugante at hindi niya tatakasan kung may lalabas na warrant of arrest, pero gagamitin niya ang kanyang mga karapatan sa judicial remedies at ang kanyang mga karapatang pantao, gaya ng panghihingi ng asylum sa bansang the Netherlands. Maaari rin umano siyang magsampa ng kasong grave abuse of discretion laban sa DOJ dahil sa walang basihan na pagsampa ng kaso laban sa kanya ng non-bailable o hindi pwedeng piyansahang kaso. Sa kanyang tingin, na pressure o napilitan lang ang mga prosecutor ng DOJ na sampahan siya ng kaso dahil idinawit lang siya rito sa pamamagitan ng supplemental complaint affidavit at natagalan ang pagsampa ng kaso laban sa kanya. Bagaman noong Disyembre pa isinampa ang mga reklamo sa DOJ kaugnay ng Pogo Hub. Paraan niyang naisip lang na kasuhan siya dahil hindi maipakakansela ang kanyang pasaporte dahil lang sa warrant of arrest laban sa kanya ng Kamara.